May ganito pala talaga, mga asawang kailangan bayaran kung gusto mo silang makasex. Isang truck driver na nagngangalang Chen sa Taiwan ay hindi raw nagbibigay ng sapat na panggastos sa kanyang pamilya. Kaya sinimulan siyang singilin ng sixty-six U S dollars ng kanyang asawa sa tuwing sila ay magsisex. Ito ang listahan ng presyo ng pakikipag-chat: sixty-six cents, pagkain two dollars and sixty cents, pagligo two dollars, pagtulog thirty-three dollars, at pakikipag-sex sixty-six dollars. Mahilig daw pala itong si Chen sa nightlife at hindi niya naaalagaan ang kanyang pamilya. Hindi sapat ang sweldo ng kanyang asawa para sa panggastos ng buong pamilya at hindi siya tinutulungan ni Chen. Kaya nagawa niyang lagyan ng presyo ang mga gawain ni Chen sa kanilang bahay. Sa tulong ng pulis, napapayag si Chen na magbigay ng six hundred sixty U S dollars sa kanyang pamilya kada buwan at hindi na siya pagbabayarin ng kanyang asawa kapalit ng sex. Mukhang okay naman na daw sila ngayon.